Hindi nga makakasama si Geraldine kay Carlos papunta ng Biñan para mamalengke. Kaya ako na nga lang ang sasama. Usapan nga namin ni Carlos, alas 11 kami aalis. Yun nga lang, parehas kaming mga nakatulog. Puyat nga kami nung nakaraang gabi dahil dinala nga namin si Talia sa ospital. Alas 2:30 nga ng madaling araw kami umalis ng bahay. Nakarating kami dito sa may Biñan ng kalahating oras lang. Ang ganda nga ng biyahe namin kasi walang masyadong sasakyan. Ngayon nga lang ako nakapunta dito ng gabi dito sa may palengke ng Biñan. Sobrang dami nga ng tao, parang hindi nga gabi. At bukod pa nga doon, ang mumura nga ng mga paninda. Bumili na nga si Carlos ng mga panahog sa pares. Ako naman, bumili ako ng kamatis para naman sa gagawin naming salsa para sa biryani. Mura nga yung kamatis ngayon. Dati kasi umaabot talaga ng 100 yung isang kilo. Samantalang itong binili ko ngayon, isang kilo niya is 35. Kaya 2 kilo na yung binili ko. Pinili ko nga yung mahilaw-hilaw pa para abutin din siya ng isang linggo. Pagkatapos nga namin doon sa may gulayan, dumiretso na kami dito sa may bilihan ng mga manok. So yun nga yung itsura ko dito, para pa talaga akong natutulog. Isang kahon na nga yung binili namin dito dahil marami nga akong lulutuin. Ngayon nga lang ako magluluto ng madaming biryani. Dito na nga namin pinapahati yung manok para hindi na kami mahihirapan magputol-putol kasi medyo matrabaho din talaga kapag kami pa yung gagawa. Kinuha nga sa akin ni Carlos yung isang sako bag kasi nahihirapan siyang buhatin yung manok gawa ng mabigat. Siya na nga yung nagbuhat para daw mag-balance yung bigat. Kulang isang oras din kami dito sa may Biñan bago nga kami umuwi. Kapag ka namamalengke nga dito sila Carlos, yung cart na nga yung ginagawa nilang service. Minsan yung e-bike ginagamit din nila papunta rito. Dumaan nga kami dito sa may bakery para nga pag-uwi namin ng bahay, meron kaming aalmusalin. Bumili din nga siya ng donut, kinain nga namin habang bumabiyahe na kami pauwi. Pagdating nga dito sa bahay, nilinisan ko na nga yung manok. Binilang ko din nga kung ilan lahat yung 15 kilos. Pagkatapos nga noon, minarinate ko na din. Naligo nga muna ako bago ako mag-start magluto. Dahil nga marami akong lulutuin, sigurado mamaya mahihirapan na rin ako makahanap ng oras para maligo. Napuno nga yung kaldero at yung kawali na lulutuan ko. Buti na nga lang nga din at kumasya din yung 15 kilos. Habang wala pa nga masyadong ginagawa, hiniwa na nga ni Geraldine yung pipino at saka yung lemon. Niluto din nga ni Geraldine yung mais na binili namin. Ang mura nga lang nga ng kilo nito sa Biñan. Pagkaluto nga, humingi nga agad si Talia. Tinulungan na nga siya ng kuya niya para nga makakain siya. Bandang hapon nga, sobrang nagmamadali na kami kasi nga dapat alas 2 pa lang nagbabalot na kami ng mga pagkain sa tub. Medyo na-late nga kami ng kalahating oras bago nga kami nakaalis ng bahay.
Nakikita niyo tayo.
Si Talia naman, hindi naman siya naging matamlay nung nahulog siya and ang iniinda niya lang talagang masakit yung braso niya. Hindi din nga siya nilagnat kaya nabawasan din talaga yung pag-aalala nga namin. 4:30 nga kami eksakto nakarating dito sa Alabang. Nilatag na nga ni Geraldine yung mesa. Si Gerald nga, gustong-gusto talaga namin siyang dinadala dito sa pagtitinda para nga masanay siya. Lagi din kasi siyang nasa loob ng bahay kaya wala din siyang masyadong activity yung ginagawa. 30 piraso nga ng tabs yung ititinda nga namin dito sa Alabang. Then ako naman, ang dadalhin ko sa Sucat is 40 pieces. Mga 15 minutes din nga kaming nag-antay bago nga kami nagkaroon ng customer.
Sunod-sunod na nga yung mga customer na dumating, kaya wala pa nga kalahating oras, naubos na yung 16 piraso na nakapatong namin dito na una. Kaya kumuha na ulit si Jenea ng panibagong i-display nga dito sa may mesa. Meron na rin nga kaming mga customer na nakailang balik na rin para bumili ulit. At yung comment nga nila, sobrang laki ng manok kaya minsan kinukulang talaga sila sa kanin. Maya-maya nga dumating nga yung nanay ko tsaka yung kapatid ko. Nagpa-reserve nga yan siya ng 2 piraso. Para nga sa kapatid kong bunso. Then si Mary Jane naman kapag ka nandito kami nagtitinda at napapadaan siya dito, gustong-gusto na nga niyang umuwi ng maaga para makapagpahinga daw siya. Pero yun nga, napapakwento pa nga siya dito sa amin. Mag-aalas 6 nga, malapit nang maubos, ilang piraso na lang din yung natira. Ang dami kasing bumili ng tagdadalawa, meron pa nga bumili ng 5. Yung kaibigan nga ni Jinea na si Sheila, bumili din nga siya at ito na nga rin niya kinain. Nakisalo na rin nga si Jinea habang kumakain siya. Pasado alas 6 na nga, naubos na nga namin yung paninda namin. Tuwang-tuwa nga si Jinea at nagsasayaw pa talaga siya. Habang nagliligpit nga siya ng mesa, mamaya-maya dumating na rin nga sila Geraldine. 5:30 pa nga lang sa Alabang, naubos na rin nga sila. Kaya maaga nga silang nakapunta dito. Sabi nga ni Geraldine, may mga ilang pang gustong bumili kaya lang nga hindi na nga nakaabot dahil ubos na. Yung nanay ko naman, hindi pa nga niya natitikman yung siomay dito. Kaya bumili nga siya ng 3 at ito na nga yung hinapunan namin. Pinagsalu-saluhan nga namin lahat. Nakakatuwa nga kumain ng ganito kasi nakakagana siya dahil nga nag-aagawan nga kami. Bandang alas 7 nga bigla ngang umulan kaya naisipan na rin naming magsipag-uwian. So yun na guys, hanggang dito na lang po ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!